So, ayan. Nasugat po si Bunso. Nag-slide daw po siya kanina lang. Kawawa naman. Gamutin po natin. Nilagyan ko na po ito ng mainit na tubig na may asin. Tapos ngayon po, betadine. Wala po kaming agwa, naubos na. Hindi po kami nakakabili. So, betadine na po. Lagyan po natin ng gamot. Betadine. Wala po kasi tayong agwa oxinada. Naubos po, hindi pa nakabili. Kanina po, nalagyan ko na to ng mainit na tubig na may asin. Hindi lang po na-videohan. Sobrang likot kasi ng batang to. Pinaligo ko na rin po siya para po hindi na maalis yung gamot. Sayang naman yung gamot. Ito po yung napapala ng mga batang malilikot. Sakit. Hulaan nyo guys. Umiiyak ba to o tumatawa? Wala po siyang gaanong sugat mga kaibigan. Oh. Kagagaling lang po nito oh. Meron na naman. Ewan ko po ba, biglang nag-slide. Hmm, meron pa sa kamay. Yung kamay manasan. Ay, nako. Kalikutan talaga.
Okay, meron ba?
So, ayan ho. Nanggagamot na naman si Doc Yols. Malikutin.
Tapos lagyan po natin ng ganitong cream, ng ointment pala, I mean. So ito po yung ointment. Lagay na po natin. Nung nasugat po ako sa tuhod, ito rin po yung pinanggamot ko. Mabisa po to. Madali po siyang makatuyo ng sugat. Highly recommended po siya. Gumamit po ako ng cotton buds para safe po, para hindi po ma-infect yung sugat niya. Huwag niyo pong pansinin yung kuko ko ha. Ganyan po talaga yan. Pod-pod. Yung kamay naman po. So, ayan, tapos na po natin lagyan.